Late. Hindi magandang attitude ko pag artista. Yung ganyan ka din, prima donna. Ganito ko siya sabihin. Totoo. Bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin?
Sorry.
So, namimili siya kay Batang Quiapo, di siya late, dito late siya.
Eh, baka kasi galing siya sa
Bakit? Ilang oras ako naghintay?
almost one hour.
Sa bahay.
Bahay lang, na-late ka pa? Sa Batang Quiapo, nalilate ka din. Talaga? Ba dito late?
Kuya kasi nag, ano nga na, R C C R.
Ah!
Sorry, promise hindi na maulit. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Tapos late, late kayo. Kasi nadami yung kuya mo. Na totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na, na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi nakita mo ko, girl. Diba, three pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So, attitude sa'yo. Okay. Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo lang nagpapahintay sa akin dito. So, kasi ikaw late ka. Kasi ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba? Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano puchi-puchi? Ano ba to? Pao?
Sorry. Akala rin talaga natin pa.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ay, yung bunso ko na talaga siya. Late ako. Diba? Kahit di mo promote yung reward, huwag na lang. Ha? O ba't naiiyak ka? Naiiyak. Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman yun, paulan na. O, ilabas to ah. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Napasok pala tayo doon.
Kakairita.
Oh, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Tapos ko effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan. Kuya, alis na kayo dito.
Diyan, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Sabi mo.